Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa ating live, sa ating YouTube channel. <clears throat> Good evening to all of you guys. Welcome, welcome to my live ngayong gabi. Pwede kayo mag-promote ng inyong page dyan, ng inyong, pwede kayo mag-promote ng inyong account dito guys sa ating live. Kung may mga premiere kayong mga bago dyan na premiere or may mga bagong upload kayo na videos, pwede natin ipin dito sa ating live ngayong gabi. So magandang gabi ulit sa inyo. Magandang gabi dyan sa atin sa Pilipinas and sa lahat-lahat na ng mga supporters natin. Mga supporters natin dyan, kumusta kayong lahat? Welcome po dito sa aking short live ngayong gabi. Live tayo ulit guys kasi nabitin tayo or kailangan natin mag-live mga palangga kasi kailangan ko po ang W H. Diba? Kailangan natin ang W H, so kailangan natin mag-live. Live muna tayo for a moment. <clears throat> Baka sakaling may bisita naman tayo, no? Malay natin may bisita pala tayo di. Medyo makakuha tayo ng konting, uh, W H. Oy, salamat sa one million people watching right now. Magandang uh, gabi, sir. Welcome to my live ngayong gabi. Or good evening uh, to you. Welcome to my short live this evening. Live lang tayo guys, only uh, one hour lang siguro to. Okay, one hour lang siguro mga langga. <clears throat> Say you, say me, say you for always. Thank you, John. So one million people watching right now. Maraming salamat, sir. Good evening. Tinitingnan ko lang guys sa isa kong mobile kung may boses ba tayo kasi minsan pag mag-live tayo is wala po siyang uh, boses, no? Kaya nga medyo tiningnan ko lang, chinek ko lang siya. Salamat po ulit dyan. Good evening to all of you. Good evening. Good evening everyone. Welcome dito sa ating short live ngayong gabi.
Huwag kalimutan guys, tamsakan nyo po ang ating live, no? Sa mga papasok pa lang sa ating live, tamsakan nyo po guys ang ating live. Kahit patamsak na, sapat lang si host dyan kung matamsakan nyo po ang aking live. No, tamsak-tamsak lang tayo guys sa ating live. Tamsakan nyo lang po ang live ni host <clears throat> para masaya naman ang ating gabi. <clears throat> Thank you so much sa nagtamsak, no? Good evening. Botatot number two. Mega love shoutout sa inyo, sir. Good evening or ma'am. Salamat po, sir, sa pagbisita sa aking live. Good evening din. Good evening po sa lahat. Uh, sabi ni Sir Botatot number two. Tamsak dan idol. Uh, maraming salamat sa inyong patamsak, sir. Ano, Sir Botatot number two. And sa inyong pagbisita ngayong gabi. Maraming salamat, sir, no, kasi bumisita po kayo sa aking live. Uh, live lang ako, nagla-live lang tayo kasi para po sa ating W H. Kahit papaano is madagdagan din po kahit papaano ang ating W H. So maraming salamat ulit sa inyo, Sir Botatot number two. Welcome po, sabi ni Sir Botatot, guys. Maraming salamat, three million people watching right now. Magandang gabi po sa inyo. Mega, mega love shout out. Good evening, Philippines. No? Magandang gabi dyan sa atin sa Pilipinas. And uh, magandang hapon dito sa amin sa Saudi Arabia, guys. Time check tayo, four fifty-five p m here in Saudi. So again, maraming salamat po sa pagbisita mo, Sir Botatot number two. And uh, baka may bago kang uh, upload, upload na video dyan, sir. Pwede nyo pong i-drop dyan para ating maipin. Kung gusto nyo pong mag-drop ng inyong mga premiere dyan, guys, you are free to drop your premiere. And also, kung may mga bagong upload kayo, pwede nyo pong i-drop dito, guys, para, para ating maipin, para patamsakan po natin sa mga kaibigan natin na darating. No? Maraming salamat ulit po sa inyo, sir. Sir Botatot, monetize na po ba kayo, sir? Di ba, uh, from uh, ano kayo, no? Kay Ma'am Gemma Garcia? Gemma Mix Vlog pala. Kagrupo kayo ni Ma'am Gemma Mix Vlog or katim, katim ba kayo? Katim mates kayo sa G C? Oy, Japan, uh, Japan twenty Channel, mega love shout out po. Mag, mag good up, good evening to you. Japan twenty Channel from Japan. Thank you so much for your support. Uh, good evening. I'm watching from Japan. No? Good evening to you, Japan uh, twenty Channel. Thank you so much for coming to my live. You have already a jacket. Oy, nandito na, nag-drop na si Sir, uh, ano, si Sir, ipin natin guys, no? Ipin natin si Sir Botatot number two. Wait lang, sir. Wait lang, sir, panoorin ko po yung ano nyo, no? Ba't nang wala tayo? Wala ang signal.
Wait lang sir, no? Panoorin ko po dito sa isa kong account ang inyong binaba na bahay. Nakapin uh, Japan twenty Channel. Good evening to you, sir. Welcome to my live. Thank you so much for coming back again. Please support or connect to Sir Butatot number two. He's already dropping his house there and uh, I already pinned his house. Okay, please visit uh, to his house. Wait lang sir, puntahan kita sir sa iyong ano, sa iyong mm, Japan twenty Channel, you can uh, receive. Medyo mahaba po yung video, idol, sabi ni Sir Butatot number two. Wait lang sir, no? Puntahan ko yung ano nyo, binaba. Thank you, sabi ni Sir Butatot, guys. Wait lang, puntahan po natin guys kung maklik natin ang ano. Siguro naghahang ang cellphone ko. Gusto kong panoorin sana, no? Naghahang po guys ang ating cellphone. Hindi po maklik yung binaba ni Sir Butatot number two. Hindi ko po siya maklik sir, no? Panoorin ko sana Sir Butatot. Bakit ayaw mag-Bluetooth sa akin? Thank you so much again. Please connect to Butatot number two, Japan twenty Channel. If you are not connected to him, please uh, connect to Sir Butatot number two. Okay, the one I pin. And also please uh, watch the video before you connect. And don't forget to leave a comment so that he can return you back. If you leave a comment, he can return you back. Okay, please, please uh, don't forget to wait lang guys, maghanap tayo ng area na medyo ma maliwanag yata dito banda. Punta tayo dito sa maliwanag na lugar. Wait lang, maghanap ako ng maliwanag na lugar. Ah, medyo okay dito sa aking lugar pala kanina. Parang madilim na yata doon banda. Dito na lang tayo guys. Dito na lang tayo, no? Parang madilim doon sa pupuntahan ko. Wait lang sir, no? I-click natin yung ano. Okay lang po sir. Hindi po talaga maklik, no? Bakit kaya? Anong nangyari? Hindi talaga maklik sir, oh. I-click ko po ang inyong link. Hindi ko po maklik talaga.
Hindi ko alam bakit ganun. Siguro sa cellphone ko na naka-hotspot lang kasi yung cellphone ko, no? Baka ayaw tangga ayaw sa signal siguro. But thank you so much, Sir Butatot number two, no, sa inyong pag-suporta, sir, no? Alam ko si Sir palaging pumupunta to sa atin, guys. Kung mag makita niya na mag-live tayo, nandyan yan siya, si Sir Butatot number two. Monetize na po ba kayo, sir? Ano, Sir Butatot number two? Monetize na po kayo, sir? Monetize na po ang inyong account? Japan twenty Channel, where are you? Are you still there? Japan twenty Channel, please drop your house or drop your link. If you have a new upload videos, please drop your link here or your videos. Okay, Japan twenty Channel. Si Japan twenty Channel, very organic yan, legit, no? Palaging nag, uh, bumibisita din po yan sa aking live. Tuwing uh, magla-live tayo, pag makita niya, makita niya ako nagla-live, nandyan yan si Japan twenty Channel. Kaso, hindi lang siya makaintindi ng English, no? Si Japan twenty Channel. Iwan lang po ng bakas para makaba, makabalik po ako. Guys, please don't forget to leave a comment on his video. Okay, Japan twenty Channel, if you are still there, please uh, watch the video of Sir Butatot number two. And don't forget to leave a comment on his video so that he can return you back. Okay? Ah, di ka pa money pala, sir. Ah, pareho tayo, Sir Butatot, no? Hindi pa rin ako money. Na-demonetize monetize ako dati pero na-demonetize po ang aking account. Nagka-problema po tayo, nagka-violations po ako sa aking account kaya nga um, na ano. Pasensya guys, nawala tayo guys kasi nag-overheating po ang ating cellphone, no? Nag-overheating, naka ano, kaya nga biglang nag-switch off. Hello sir, no? Hello po sa mga bisita natin guys. Pasensya kasi. Okay, thank you so much. Iwan lang po ng bakas, sabi ni Sir Butatot number two. Thank you so much, Japan twenty Channel. Thank you so much for dropping by. Japan twenty Channel. Thank you for the support. And welcome to my live. Welcome to my short live, guys. Thank you so much. Nandyan pa po si Japan twenty Channel.
Wait lang guys, wait lang no for a while. Okay, thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you sa ano, nag-overheat po tayo guys. Pasensya na no, nag-overheating po tayo. Mag-live lang tayo ulit mamaya kasi nag-overheat po ako. Mag-ano ako mamaya guys, no? Abangan nyo po guys ang aking live. Mamaya, okay. Out muna tayo.